Pinasok natin dito sa masukal mga kabraso. Itong malawak na to. Ito yung uri ng bakawan na hindi diretso kung tumubo. Pero sila rin yung parang talagang grupo. Punta dito. Ayan. Ay grabe mga kabraso. Tinubuan na ng mga talaba oh. Napakalaki ng talaba sa may sipit niya. Kabilaan.
Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, panibagong episode po para sa ating paghahunting. Dito na tayo sa spot. Lakad lang tayo malapit sa atin. Kahapon ay dumayo tayo ng napakalayo. Sayang mga kabraso. May mga target tayo dun sa bulik. Hindi ko nadali. Abutan ako ng pag ano ng tubig. Pero sa mga susunod, asahan natin na pagbalik natin sana lang madali. Talagang malalaki yung bakas doon. Bulik talagang malalaki. Dito mga kabraso, sa spot na inano natin dito sa malapit, may mga bakas na dito. Ayan po mga kabraso, simula siya dito. Doon. Dito dumaan. Ito sa ibon to. Ito yung bakas ng alimango. Yan. Yan, klarong klaro. Hanapin lang natin dito. Sana lang madali natin to. Malalaki na yung bakas oh. Pinasok natin dito sa masukal mga kabraso. Itong malawak na to. Ito yung uri ng bakawan na hindi diretso kung tumubo. Pero sila rin yung parang talagang grupo. Yan. Mga bali-bali ko yung puno nito. Nandito yung mga bakas niya. Medyo maano dito, ma madilim. Ayan yung mga bakas mga kabraso. Dito. Papunta dito. Ayan. Matigas tong bahagi na to. Sa loob.
Ay, ito na mga kabraso. Ay, thank you Lord. Di na masyadong lumayo simula doon. Ayan oh, nasa gitna. Ayos. Whew. Ay, thank you, thank you Lord. Napakalaki. Ay, grabe mga kabraso. Tinubuan na ng mga talaba oh. Napakalaki ng talaba sa may sipit niya. Kabilaan. Yan oh. Ito, wala na tayong tatanggalin na ano dito mga kabraso. Mga ugat. Kunting linis lang din yan. Basta wala lang ano na damage talaga sa katawan. Yung ano na yan, madaling tanggalin yan. Yung mga tahutok, tawagin dito sa amin. Yung kumapit sa kanya. Tanggalin ko muna mga kabraso. Hey, thank you, thank you Lord. Buhay na mano. Sana lang makadagdag pa tayo. Oras natin ay alas siyete disisiete. Grabe mga kabraso. At yung isang sipit niya pala dito banda ay na anuhan. Yung parang tanggal yung pinakaisa niyang ano ba sa ilalim, sa ilalim na parte. Naputulan. Laki. Talaga yung mga ano niya, yung sa bahay na lang natin tatanggalan to. Ito, ito, ito. Mga kumapit sa kanya oh, kabilaan. Ito. Meron pa dito. Ito yung malaki. Talagang tinutubuan na ng talaba. Laki. Paka-season. Tali na natin. Sana lang makadagdag pa tayo. May mga bakas na naman dito mga kabraso. At ang lalaki din. Mas malalaki pa ito sa nauna natin itong nakita natin. Sana lang madali natin to. Laki. Saan siya nag dito nag-umpisa? Galing dito sa taas.
Sana lang madali natin to mga kabraso. Mukhang nanggaling doon. Dito. Galing ata ito sa sapa. Ayan. Nagpahingahan niya mga kabraso. Diyan pa yung mga pinagkainan. Sayang, hindi natin naabutan dito. Yan yung mga pinagkainan. Oh. Diyan mismo yung pahingahan niya. Ito yung bago niyang inangatan mga kabraso. Diyan nagpahinga. Malalaki talaga yung bakas niya. Sana lang madali na natin ito. Parang bumaba sa ilog mga kabraso. Hindi talaga natin nahagilap. Dami niyang pinagpahingahan. Medyo nalit tayo sa area na yon. Pero sa mga susunod na ano, ganun lang, babalikan din natin yan. Bumaba sa ilog yun. Pero pag ano, babalik din yan. Daanan ko lang dito mga kabraso yung boarding house na bato. Kapag meron, baka latagan na natin ng ano ito, trap. Dito yung entrance nito. Parang di mga bago. Yan yung mga bakas. Ay meron mga kabraso. May laman.
Ito ay talagang malalim. Yan, mga pinagkainan, mga bagungon. Malaki. Malaki yung nakatira dito. Dito tayo nakakuha ng lumabas dito. Pumunta dyan sa maliit na puno na yan. Napakalaki. Tapos dun lang din sa, dyan lang sa pag-ikot dyan. Nasa kahoy. Maganda latagan ng truck. Papamaya pag may isda si kuya, anuhin natin yung mga bitoka. Diyan, no? Diyan natin nakuha yung galing dyan na alimango dati. Umakyat pa pala ako mga kabraso ng ano natin. Ito. Dito natin ilalagay. Binalik ko lang yung mga maliliit na sanga. Ito yung magandang pangsahog namin dito. Kung tawagin po dito sa amin ay batuan, maasim. Pang ano sa mga tinola, kahit paksiw na patuyo. Ito lang yung sangkap. Mm. Ngayon ako, napakataas oh. At saka doon na talaga siya nagkakaroon ng sanga sa bandang dulo. Diyan. Kakangalay, pinupulikat yung hita ko. Kaya pagkasampa, ano agad ng maliliit na sanga. Napakaraming bunga. Yung may-ari nito ay hindi man yan nangunguha. Ito ay meron lang humahawak sa lupa niya. Kasama doon si Patpat. Yun. Tapos yung pamangkin na, yung pamangkin ko, yung asawa niya, yun yung pinakapinono nila na humahawak dito. Mm. Sarap. Pakarami nito. Ilang araw na pangsangkap. Ito ko na ilalagay. Sama natin sa alimango.